Masarap talaga kumain ng silog kahit hindi breakfast. Lalo na pag may napakasarap na sinangag, kaya tara, kain na tayo. Ito ang available sa silog nila at overload talaga ang serving nila. Silugan sa Maceda.
Pag fried chicken, ketchup. Ito naman yung kanilang liempo. Sakto lang yung laki niya para sa 150 pesos na silog. Nasawsawan to? Meron siyang sausawan ng Mang Tomas. Ito naman guys, yung kanilang luncheon meat. Korean daw to ah. Korean brand pa to. And alam ko talaga pag Korean brand na luncheon meat, masarap. Kasi sakto lang yung